two seventeen A M September eight dito sa Pilipinas, taong twenty twenty-three. Meron po akong good news mga kaibigan. Nasorpresa po ako sa pagdating ni Papa rito noong umaga ng kahapon, umaga. Kahapon ng umaga. Oh. Itong hawak ko ngayon mga kaibigan, finally, hindi ko inaasahan na magkakaroon ako ng ikatlong smartphone mga kaibigan. Kung napa, kung hindi lang sana nasira yung smartphone ko nung dati kong smartphone noong August twenty, makukunan ko ng larawan tsaka ng video ng dalawang quarterfinals na akin napanood ng live sa M O A Arena. Ang ganda ng resolution sana ng camera tsaka yung video. Eh kaso ginamit ko yung Nokia cellphone, lum-, lumang version ng Nokia cellphone. Kaya, kaya mapapansin nyo sa in-upload kong video sa anong pictures nung napanood ko sa M O A Arena ng dalawang quarterfinals. Parang bumalik tayo sa panahon ng late two thousands o nung early twenty tens. Pero itong mga kaibigan ng magandang balita, oh, nasorpresa po ako sa pagbigay sa akin ni Papa ng, ni Papa ng pangatlong smartphone, no? Oh, ayun, oh, gaya ng kahilingan ko, gusto ko yung makapal na housing. Hindi gaya nung sa unang dalawa kong smartphone na nasira. Eh, eh manipis yung kanyang housing. Ito, makapal, oh. Oh, <laughs> laking tuwa ako. Meron na akong ikatlong smartphone. Oh. At ikalawang good news mga kaibigan. Napagpasyahan ko po mga kaibigan, nabawiin yung una kong desisyon na hindi na uli pabalik sa M O A Arena para manood ng FIBA Basketball World Cup twenty twenty-three. Babalik uli ako sa huling pagkakataon na ito, kumpirmada, huling pagkakataon na. Oh, oh, siyempre malapit na matapos yung nasabing event eh. Oh, edi ano, dahil nagkaroon ako ng smartphone mga kaibigan, finally makakapanood ako ng live sa M O A Arena gamit itong smartphone. Dapat sana napaaga itong pagkakaroon ng ganitong smartphone eh. Sayang talaga kung ito yung ginamit ko noong ano, nung napaaga yung pagdating nito, nako. Di na bali, nangyari na eh. Oh. Oh, yun nga mga kaibigan, yung, yung, yung huling pagkakataon na, pan, na aking panonoodin ng live sa S M O Arena ng twenty twenty-three FIBA Basketball World Cup sa S E P, bukas na bukas mga kaibigan ng hapon. Bukas na bukas mga kaibigan. September eight. Ay, ano, hindi, September, hindi, September nine pala, September eight, ano pala, semifinals pala nung ano, semifinals pala nung ano, sa pagitan ng U S versus Germany tsaka Canada versus versus ano, Diba? Ano bang maglalaban? Canada na versus Serbia. Oh. Germany versus U S A, tapos Canada versus Serbia. Ito mga kaibigan, September nine, second to the last day ng camp ng twenty twenty-three FIBA Basketball World Cup. Hapon, tatapat to sa hapon eh, alas, mga bago mag five. Oh. Ang panonoodin ko, battle for seventh place kasi natalo yung Slovenia sa Lit-, natalo yung Slovenia sa Lithuania kani-kanina lang ng ano, yung pagsapit ng bago mag alas dose ng ngayong petsang ito, ngayong September eight. Oh, natalo yung Slovenia. Tapos yung Italy natalo rin sa ano, natalo sa uh, natalo sila sa ano, sa ano ba nakalaban nila doon sa classification? Yung natalo yung Italy sa ano eh, sa Latvia mga kaibigan. Yung, sa, yung paborito kong team yung Latvia. Yun, natalo sa yung Italy. Tapos yung Slovenia natalo rin. Naku po. Parang hindi na sineryoso yung laro ni Luka Dončić. Pero dito mga kaibigan sa Battle for seventh Place, Italy versus Serbia. Ito yung e-ticket ko mga kaibigan. Nakabibili ko lang ng ticket. Meron, tingnan mo naman yung Gen, Gen Ad tickets mga kaibigan kasi na-sold out na yun sa lower box eh. Ay yung upper box na sold out na. Na-sold out na yung upper box. Oh, ito na lang yung ano ko. Pero mas mura na siya mga kaibigan dahil classification game na lamang eh. Pero ang paglalabanan dito, ikapitong pwesto sa FIBA Basketball World Cup twenty twenty-three, Italy versus Slovenia. Naku mga kaibigan, oh. Naku, makikita ko na rin sa wakas si Luka Dončić. Ah, I want to see Luka Magic. Meaning the real Luka Magic here in the Philippines. Makikita ko na siya sa personal. Luka Dončić. <laughs> Makikita na kita, Luka. Please give me a real Luka Magic. At san, at and hopefully you, your team Slovenia will have a victory for the first time here in the Philippines. Please. Nako, tatlo, three straight losses na ang nag, nang nakakamit ng Slovenia sa ano ah, sa kampanya nila dito sa twenty twenty-three FIBA Basketball World Cup. Ayan na, meron na akong e-ticket ha. Ito sa wakas na-download na oh. Hindi gaya ng unang dalawa. Nako, sa bond paper pa ayan ano. Si pinirin ito, ito talaga oh, official ano na, e-ticket ko. Yeah, Italy versus Slovenia.
At ang magandang balita, ang presyo niya, wala pang four hundred, oh. Oh, Gen Ad, sa Gen Ad yan, ha. Gen Ad section niya, wala pang four hundred pesos. <laughs> Oh. Oh. Tingnan nyo. Tingnan nyo mga kaibigan. Oh. Manonood ako Saturday, hapon na, bago mag alas singko ng hapon dito sa Pilipinas, bukas. <laughs> Bukas ako manonood, makikita ko ng malapit na si Luka Dončić. Ah, sana Luka, ibabad ka. Naku, huwag kang magpapabangko. Naku. Baka ibangko ka. <laughs> Ibang usapan na yun. Ang gusto ko, maglaro ka ng ano. Maglaro ka ng matagal. Ah. <laughs> Oh. Ako, bigyan, give the Filipino people happy by a victory of your team, Slovenia, for the first time. Naku, sunod-sunod na talo, dalawang sunod. Naku, kawawa yung mga pumunta to. Kawawa yung mga nanood ng ano, ng laban ng, dapat yun yung ikaapat na quarterfinals yung panonoodin ko eh. Kaso, eh natalo yung Slovenia. <laughs> Nagbago yung impression ko, nagbago yung aking impression ko sa fourth game ng quarterfinals. Akala ko magiging dikit yung laban eh. Pag, pag pagdating sa third quarter talaga, ay pagdating ng third quarter talagang lumabas yung totoong lakas ng Canada eh. Ayun, natalo yung Slovenia. Na technical foul, na dalaw, na dalawang technical foul po si Luka Dončić, ay yung, yung bumabantay sa kanya si Dillon Brooks. Nako. Nako, ayaw na ayaw ng mga fans yung ugal, yung ano, yung nako, yung angas ni Dillon Brooks, nako. Oh, ayan na, kumpirmado ha. Manonood ako ng ano, manonood ako ng live sa S M M O A Arena. Ito na talaga huling beses ko na panonoodin to ng FIBA Basketball. Kahit na hindi na masyadong seryoso yung mga manlalaro sa paglalaro niyan. Classification for seventh place. Basta ang mahalaga, makita ko ng malapit na si Luka Dončić. Once in a lifetime mga kaibigan ha. Once in a lifetime ko lamang makikita ng personal si Luka Dončić. Dončić na maglaro ng tunay na basketball game mga kaibigan. Ewan ko lang kung seryoso ni Luka Dončić ha. Oh. Oh, ayan na, isa, isa confirmation mga kaibigan. Hmm. Oh. Ah, pero smartphone ko, yun ang pinakamagandang balita. Gagamitin ko na yung smartphone na binigay sa akin. Kani, kahapon lang oh, ng umaga. <laughs> Ay, ano ba yan? <laughs> Manonood ako ng live for the final, for the final time, mga kaibigan. Sa huling pagkakataon. Ito na talaga ang last, last time na talaga mga kaibigan. Hindi yung, hindi yung last time yung napanood ko yung laban ng Germany versus Latvia. Binabawi ko na yun. Mm. Oh. Oh, yan ang ano niyan. Oh. Italy versus Slovenia, makikita ko na personal si Luka Dončić. Luka Dončić. Oh.
Oh, ha? Yahoo! Makikita na kita, Luka. Give me at real magic. Hmm. Oh, yan ha. Kumpirmado ha. Bibit, manonood ako na live. O, yun lamang po. ORKY da Porky, see you on Saturday at the S M O Arena. Gen, at, nasa Gen A section pa rin siyempre. Wala pang four hundred yung, yung halaga ng ticket na binili ko. Bye-bye! Ako, see you on Saturday. Saturday before five P M Oh, bye-bye. Luka, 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 Luka. Luka Dončić. Luka Dončić. Luka. Wala na, tulog na yung mga tao sa paligid. Naikisigaw na. Bye-bye. <laughs> Oh, yun lamang po. <laughs> Makikita na kita, Luka. <laughs> Ay, asan na ba?